Ang init-init, nandito pa rin kami nagbabantay, oh. Bantay sa mga alaga.
Ano yan, video? Salam.
Medyo.
Did you see Leslie in the kitchen?
Tama ko ba?
Ah, okay.
Nagluluha isa kong mata, oh.
Because because maybe Brahim eyeglass I left in the bathroom, Ma'am in bathroom.
Kami na lang tatlo natira dito.
I will tell Leslie to give you when you take us here.
Dati mga, mga ilan tayo dito? Marami tayo dito.
Um, sinisip wala.
Okay, okay.
Dati marami kami dito, nagiinom kape habang nagbabantay sa mga alaga.
Okay, okay. I send already, but he's not ready na.
Ngayon, tatlo na lang kami. Nagsiuwian na sa Pinas. <laughs>
Napagod na dito sa babantay.
Mga hindi na bumalik ng Kuwait, mga nagsawa nakakabantay. Oh, ayan ang aming mga tsing na binabantayan na. Maganda sana kung ano na, winter na talaga, no? Ayan ang aming mga binabantay. Okay na. Kunting init na lang, hindi na masyado. Nagluluha ang mata ko eh, oh. No, nakita mo na, Joanna. Nagsiuwian na yung aming mga ano, dabarkads dito.
Ay, nandun pala lagi sasakyan. Di, tinapon lang yung batang talagang to.
Sino nagsabi sa'yo?
Kasama ko, chinat ko siya tapos yung katulong din dyan sa lola niya, chinat ko din.
Buti nakuha niya.
Oh, chinat ko man yung kasama ko, sabi ko.
Ah, sino naghatid sa'yo? Maneho?
Nanay namin kasi, hinatid kami.
Mm.
Tapos sila umuwi.
Mm.
Tapos magkuha sa amin mamaya, maneho.
Mm. Kainit. Singaw sa pisngi ba? Buti si Glinda, oh, kargado ng ano, kargado ng sunblock.
Wala, uy. Magpulbos lang man ako.
Yung pulbo ko doon, nadala galing Pinas, mag two years na yon. Hindi mo kung mag-expire na yun. Tender care.
Anong pulbos?
<laughs>
Ah, ang sa akin, ano, yung Johnson na green bar. Yan man yung pulbos ko talaga noon. Dalawang taon na yan.
Johnson na green.
<laughs>
Sa akin meron niya. Dala ko nung nagbakasyon ako, John. Ayan, tender care na pink.
Unti pa lang nabawas. Eh, pag gusto ko lang magpulbos.
Mm-hmm. Eh ngayon, ang hindi pwede magpulbos-pulbos. Namamalat mukha ko, oh, di ba? Oh. Pang three days gumamit ng ano, oh, peeling lotion. Nahiya ako sa nanay ko. Sabi sa akin, may lagnat ka ba? Kasi mapula nga ang mukha ko. Kala niya may lagnat ako.
Bakit ano nila?
Gumamit nga ako ng peeling lotion. Tingnan mo yung pikas ko, medyo nawala na. Konti, three days pa lang. Maganda siya. Yung bagong labas na peeling lotion. Yan eh, konti na lang.
Lotion pero sa mukha?
Peeling lotion ang pangalan ba? Eh, mamaya picture ko. Katanggal man, oh. Tanggal na nga pikas ko sa kabila, oh.
Pikas?
Yung mapa ko na naipon sa mukha. Ang naglalabasan naman sa akin, mga ubay.
Ang pikas pala, yun parang itim-itim, parang mapa, yung ganon.
Oo.
Hmm.
Yun yung naipon sa mukha ko. Buti na wala, wala.
Eto, melasma.
Asan na mas
Meron
Anong kay kaibahan ng pikas at saka melasma?
Iisa nga yan.
yung pika sa ano man, eh, parehas man lang din.
Parehas nga lang siguro eh.
Oo.
Parang talumtom, 'no?
Oo.
Ito, ang iba kasi, yun yan yung sa nagkakaedad ka na ba, yan yung
Hmm, tapos yung iba
tapos,
Sa stress daw yan, yung iba.
tapos yung sa iba, yung sa sobrang gamit, ba, astringent.
sobrang gamit ng ano, yung nasunog. Hmm.
Oo. Ay, hindi siya mawala.
Eh, bakit si Ann, si Ann Curtis nga, ang dami nga itim-itim sa mukha.
Kaya Oh, ano naman talaga yun sa kanya talumtom sa ano na niya yan, eh, blood na niya yun.
Maritisan kami dito, maritisan habang nagbabantay sa aming mga ano.
Kaya ako ay kuntento na ako dito, eh, hindi na ako maggamit-gamit kay pa baka ma masunog, ha?
Wala ka mang pikas. Wala ka mang pikas. Ngayon nga lang ako gumamit eh. Gawa ng naiinis.
Puro buyag lang di ako.
Manipis, manipis man kasi yung balat niyan sa ano.
Hindi pag natanggal, hindi na ako gagamit.
Babalik din siya.
Cream-cream na lang.
Babalik din.
Oh, pa dito 'no, ito?
Kunti na lang, oo, di ba?
Hmm, hmm.
Masyado yung brown nung isang araw. Namula siya pag nagbakbak yan, okay. Akala ng nanay, may lagnat ako.
<chuckles> Ay, ay hindi pa ako natapos ay nakalimutan ko, ay, ay, ay.
Kasi mapula daw yung mukha ko. Eh, dito lang.
May bubuuin pa pala akong twelve minutes.
Kababantay. Kababantay kay Kulit. Ayan.
Kaya ako nag-ano lang naman
Pwede pa ay forty.
Nakaipon ng mapa.
nagamit ko yung uli na all in one.
Oh, Olay lang naman na cream ang gamit ko.
All in
Hmm.
Ano gamit mo sa mukha?
Olay.
Uli.
Olay nga cream, day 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 cream
Olay, day night?
Akin, sa akin, all in one.
ang sa
Tad lahat na yun, all in one. Panggabi, pang
Meron ba yun siyang? Nagamit ko kasi yan, day and night.
uli. All in one ang binili ko.
Ay, December pa ako makalabas.
Yung may yellow diyan sa ano.
one K D mahigit.
Mm.
Ako, bin, ma, meron din ako yung uli na ano, na ano yung day, day cream.
Na-order lang kami sa labas.
Yung binili ko lang ngayon, yung all in one.
Mm.
Oh.
Ayan.
Parang pwede na siya sa umaga.
Antok or gutom?
Kantok yung init ng hangin.
<chuckles> Kaya nga. Kaya kanina, ah, naidlip talaga ako half an hour lang kay alam mo 'pag magbantay ako sa bata ay na hmm, halimbawa 'no, ang kasama ko yung nagbabantay talaga sa maliit, nagluluto siya, 'di siyempre ako maiwan sa bata dun sa sala.
Ako pag Huwebes.
Ay, ka sa katagal ng laro namin, grabeng antok ko siya <laughs> hindi ko talaga ma maano yung
<laughs>
Bakit anong oras ka matutulog?
Alas singko.
Ang aga mo naman gumising.
Ay, alam mo ba kung anong oras ako anong
Wala pa man pasok.
Kaya nga.
wala, may pasok na alaga namin.
Ah, may pasok pa.
Ako sa Sunday may pasok na si Paris.
Alam mo anong oras kami baba, five thirty or di kaya five forty like this.
Eh, pagka walang pasok.
Gano'n pa rin, al alas sais ang baba ko, ay di alas singko medya ako.
Bakit ang aga ba?
Ako pag walang pasok, alas nuwebe.
Kasi ang alaga namin ang aga nagising nakakasarap.
Tusukin.
Ay, Ginoo ko, minsan nga Anong maaga?
Paano maaga siguro natutulog.
Minsan alas onse na nga, pilitin mo pang ano. Alam mo bang 'pag na nababa,
Pag walang pasok.
Ah, ay alaga mo, Glenn.
hindi pa ako nababa, nandiyan na pala yan siya naka-open na ang telebisyon.
Grabe talaga yung mga bata yan eh.
Nanonood lang.
Hit na hit nila talaga nila matulog. Kung pwede pa lang siguro hindi sila matulog. Yakan-yakan nila yan.
Yan si Pares, madaling araw yan natutulog na.
Ayan yung alaga.
Hmm?
Minsan gisingin ko alas dose, alas onse, hindi magising. Ah, pabayaan ko. Ngayong linggo may pasok na siya.
Sila ngayon, ala, last week lang, simula sila matulog, seven thirty, nasa bed na talaga sila.
Ah, ano, yung alaga ko, pag walang pasok yan, tutulog yan, pinakamatagal na yan, alauna. Pero pag may pasok na, alas otso tulog na. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Kaya pag may pasok, maaga din ako.
Nakakaantok nga ang hangin. Ano ba to?
Kaya nga.
Ang init-init ng hangin ay.
<chuckles>
Pati mata ko.
Pag humampas sa atin ba, yung
Mm, ibang ano, ibang dating ng init.
alam mo anong ginagawa ko, no? Antok na antok talaga ako. Tapos maka, makapikit siguro talaga ako. Tapos ganun.
Pag wala kay pahinga sa tanghali, may pahinga man pag tanghali.
Meron. Oh, two hours. Akyat, akyat ako alas nuwebe, baba ako alas onse, ganyan ba?
Matapos ko din mag-ano,
Ay, grabe, pag, pag, pag magbantay, hit na hit ko talaga yung, yung magbantay.
magbantay. Mas maganda pa paglinis, no?
Oh, ay, sabi ko sa'yo, pagbaba ng kasama ko, sabihin ko yan agad, oh, dyan ka na, bantayan mo na yung alaga mo, kay bahala mag-ano na ako, bahala magkasakit-sakit yung dito ko sa kakaplansa, linis.
Pangit, pangit mag-ano, bantay ng bata.
Oh, ay na, pinakahit ko na talaga yun kay, tapos,
Kay, kung sa, kung sa atin nga sarili natin, ano, inaantok na tayo.
mm, bigla na lang akong nahiga, no? <laughs> Sa parte, sabi ng alaga ko, antok ka, Joanna. <laughs>
<laughs> Sabi mo, obvious ba?
<laughs>
Ay, naku. Tingnan mo, kahit ano na lang laro ang nilalaro ko sa kanya.
Buti nga alaga ko ngayon, malaki na. Hindi na siya, si Pares dati nung maliit pa, nanonood yan ng cartoons. Ako, grabeng antok ko.
No. Kaya hindi talaga ako masyadong nag-ano eh.
Hindi bali magbantay ka ng matanda. Matanda, kaya mong iwanan dyan.
Ay, ayoko rin ng matanda kaya makulit. <laughs>
Pero kaya, pwede mong iwanan. Halimbawa, diyan ka lang, kakain ako.
Ang,
Pagbalik mo, nandiyan pa ang bata, hindi mo maiwanan.
uy, ang gusto ko, oh, ang gusto ko yung nandyan lang siya sa sala, naglalaro siya, nanonood siya, o nagdot-dot ba siya.
Walang hagdan, wala kayong aakyatan na hagdan.
Ako, ay, sarado man, sarado man ang pinto, ilak.
Baka mahulog. Ah.
Tapos ako, dito ako sa plantsahan namin, tapos dito, pinto, di, makita ko lang siya dyan. Ay, hindi din kay, ang likot-likot.
Makulit talaga.
Bata nga.
Maganda alagaan yung infant pa, wag na yung ano.
Ay, ayoko ng maliliit. Diyos ko.
Mas hindi, mas maganda yung infant kay hindi pa yan malikot. Tulog lang yan ng tulog. Pag dating na yan ng papunta na sa one year old ay pa, Diyos ko.
Oo, nakakabwisit na, ganyan. Yan, si Pares, oh, ilang taon ako niyan. Hindi pa ako maka-rest niyan hanggang hindi yan tulog. Kailangan kalug-kalugin ko pa yan bago matulog. Yung kahit saan na kami pumuntang kadiliman, mapatulog ko lang siya.
Oh, minsan, ang tagal nila matulog, no?
Mm.
Grabe. Ikaw na lang yung mainis.
Kaya nga nakakabwisit.
Maubusan na lang yung
<chuckles> Kaya 'pag bata ang bantayan, naku, buti nga ngayon mali buti ngayon malaki na, hindi mo na yan ka
Ay, bilib ako dun sa alaga ni ano, ni ng kaibigan ko ba, Marites.
Ay, si Ate Claire bumalik na 'no?
kahit iwanan kong oo, flight ni Ate Claire ngayon.
Si Ate Claire?
Kahit i iwanan kong gising wala ng problema, bahala na sila.
Si Eli hindi naman nagpunta dito na palagi yung nagluluto sabi ko
Si at sa mga umuwi, si Ate Claire na lang ang bumalik ng Kuwait.
Oh, 'no?
Oo, ang iba ayaw na.
Si si Shami parang sa ibang na ano, oh, ibang country tapos si ay si Janice bumalik man si Janice.
Country na siya pupunta. Ewan ko si Jessica. Oh, silang dalawa na lang.
Jessica pa, parang nag-iba yata.
Oo, parang iba din kay Jessica yata.
Taiwan sila, Taiwan. Kaya abroad pa more. Ayaw ano kasi sila, sa mga factory na sila mag-ano, magtrabaho, ayaw na nila sa loob ng bahay. Okey naman kasi yun, mga factory na lang, mga bata pa man kasi sila. Si Jessica yata bente ano pa lang yun, wala pang trenta.
Si siya siya
Bente otso?
thirty pa man yun si
Oh, si ano Oo, batang-bata pa, pwede pa mga pabrika.
Jessica, parang twenty-six yata.
Tayo, pang dito na lang talaga tayo sa Kuwait.
Sabi ko nga sa isip-isip ko, pwede man tayo sa ano, pero
<laughs>
Uy, forty-five man ang ano, ang ang limit sa ex, ex-abroad kahit mag-production ka, Taiwan.
pwedeng-pwede pwede-pwede tayo sa Hong Kong. Oo. Sa Hong Kong din pwede tap ang sa isip ko din, okey man mag-apply tayo pero baka mahi matagalan ba, 'no?
Hmm. 'Di 'pag ex-abroad mabilis ka na lang makapasok sa ibang bansa, 'pag first timer lang yung matagal.
Hindi, mad- madali lang tayo sa Hong Kong, day. Oo, basta ex-abroad ka, day. Pero ang ano kasi, day, ang, ang, ang policy kasi sa Hong Kong, day, pag hindi ka talaga nagustuhan, automatic talaga i-break nila yung kontrata at isusuli ka nila.
Ano, ano?
Pero okey na yun eh.
Yung Hong Kong kasi, pag hindi ka nagustuhan,
Papauwiin ka?
oh, automatic pauwiin ka nila o i, i- i-break nila yung kontrata, eh, pa,
Mabuti yun papauwiin ka, dito sa Kuwait kahit gusto mo ng umuwi
Oo.
o is,
Hmm, hmm, oh.
hindi ka papauwiin.
isusuli ka sa agency doon.
Uy, mas gusto ko yung ganyan.
Diyos ko, ano ba 'yan. Oo, at least papauwiin ka sa alam mong makakauwi ka ng Pinas dito
Yun yan, may, oh, tapos do, doon sa Hong Kong, pag, pag, kung hindi ka pauwiin, eh, pauwi ka lang sa agency, pwede kang makahanap ng ibang
Pwede ka namang mag part-time, part-time. Hmm.
Oh, pwede yun.
Hmm.
Dito sa Kuwait, kahit gusto mo ng umuwi.
Ang dami nilang dahilan, ang daming Sus.
Oo, nanay ko nga sabi pinansiyal pero bagong cellphone dalawa iPhone Pro Max.
Ay, magsabi magsabi ka 'no, sa sa malayo pa magsabi ka na gusto mo ng umuwi kasi ganito, ganyan, sabihin sa'yo na "Mag-isip ka muna, anong Gawin mo sa Pilipinas.
Hinayo pa. Hmm.
Ay, akala nila ba na na ganyan sa amin, akin, oh.
Nanay ko hindi nagsabi ng ganyan. Ang nanay ko sabi, pwede, sabi ko, December na iuwi muna ako. Sabi, pwede Missus June ka na lang, ano daw, financial, ganyan, wala siyang trabaho. Kinaumagahan, nakita ko dalawang iPhone Pro Max, tig-isa sila ng nanay niya. Walang pera daw ha.
Bakit hindi naman siya ang nagsasahod sa'yo? Ang asawa naman niya.
Tatay ko.
Meron man yan installment siya.
Hmm. Uy,
Ayaw nga gumastos muna.
May ins- installment man kasi yan yung iba na ano nila.
Kahit na, pero sige ang sabi walang pera.
sa tatay ka magpaalam. Uy, sa tatay ka magpaalam.
Ay, ang tatay ko man, magsunod man yan sa nanay ko.
Ay, ganyan.